Man, inventor na din ng mga robot at makinang computer ang nagpapatakbo. May robot pa nga tayong ginawa dito sa bayan natin na kusang nagdidilig ng halaman. Makinang kusang naglalampaso ng sahig at robot na maaaring mag-espiya o spy robot kung tawagin. Tatlo lamang yan sa mga gawang Pinoy na bongga na high-tech pa.
Uh, may kakayanan tayo na pumantay or uh, higitan pa.
Kung inaakala niyong sa bansang Japan lang may high-tech na robot tulad ng robot na waiter, robot na isda at unggoy, at robot na gumagabay sa mga may kapansanan, isama mo na ang pinaka-advanced na humanoid robot na kakabisita pa lamang sa bansa, si Asimo.
Further research on art of the blind. Its sense.
Nandito po ako ngayon sa Rated K. Handa na ba kayo?
Nagkakamali kayo dahil kahit Pilipino, humahabol na rin sa antas ng teknolohiya sa buong mundo. Mula sa mga estudyante ng robotics program dito sa A M A Computer University, ngayon ay sinisimulan ng kumpunihin ang robot na gagamitin sa operasyon ng militar. Robot na naglilinis ng bahay. Kusa itong umiiwas kapag malapit ng mabangga dahil sa sensor na nakakabit sa unahan at robot na may kakayahang mag-espiya o kung tawagin ay spy robot. Gamit ang remote control ay mapapagalaw ko ang four-legged spy robot na yan sa kung anong gusto kong paraan na yan ay gumalaw, tilt down at tilt up, forward at reverse. Ito na ngayon. Okay, may yuko. Meron din siyang tungo. Pwede rin paikutin ang ulo na parang nahihilo. O, dito naman sa kaliwa. Pagdating naman sa paa, ito naman ang gagalawin. Forward, maglalakad na siya. At kung gusto niyo namang umatras, pwede rin. Turn left. Ipakana naman natin. At yan, mga kaibigan, ay bonggang ginawa ng isang bonggang Pinoy inventor. Saan naman magagamit po itong robot na ganito?
Pagka nais nating i-monitor yung mga sumabog na halimbawa building, no? Kaya ng World Trade Center, para hindi na kailangang tao ang, uh, ang mismong pumasok, ay pwedeng ito ang pumasok at uh, siya ang tumingin kung may mga tao pang buhay doon na maaari nating iligtas.
At ito naman si Ryan. Siya po ang nag-imbento nitong four-legged spy robot. Ang galing. Mahirap gawin.
<laughs> Mahirap po.
Mahirap. Ilang, ilang Linggo mong ginawa yan?
Hindi po linggo, mga buwan po.
Buwan?
Opo.
Talaga, bakit parang wala ka kasing kokopyahan na template, ano?
Two months.
Inisip mo lang talaga kung paano mo siya papaandarin.
Opo. Sa mga connection din po ng mga nasa parts niya, ang hirap po talaga.
Ah. Magaling na ba ang Pinoy sa paggawa ng robotics?
Magaling na po. Ah, may kakayanan tayo na pumantay or ah, higitan pa ang kakayanan ng ating
Taong two thousand one, isinama ng Unibersidad ng A M A ang robotics bilang kabahagi ng kanilang kurikulum. Sa katunayan, nanalo sa Busan, Korea, ang kanilang disenyong robot arm ng Best Paper Award. Di remote control ang robot arm at sa tulong ng dalawang kamera na ito, matutukoy nito kung nasaan ang bagay na kukunin. May kakayahan nitong bumuhat at ilipat ang isang bagay. Bongga! Dahil ang robot arm na ito ang tumalo sa inilahok ng mga bansang bihasa sa paggawa ng robot tulad ng Japan, Korea at Singapore. Ang robot arm din na ito ang nagsilbing apoy para lalong ganahan ng mga estudyante ng A M A na kumumpuni pa ng iba't ibang klaseng robot tulad nitong robot na kusang magdidilig gaano man kalawak ang hardin. May mga robot din na nakakatulong ng malaki sa kabuhayan tulad nitong robot na may kakayahang magpakain sa manukan sa tamang oras. Pagkatapos magpakain, lilinisin din ito ang kulungan. Ito naman ang Modular Production System, makinang maaaring gamitin sa planta ng soft drinks. Ang unit na ito ay mula sa bansang Germany. Ito naman ay gawang Pinoy dito sa Unibersidad ng A M A. Hindi naman daw nalalayo ang kalidad ng resulta pero ang produktong Pinoy hindi hamak na nagawa sa isang daang libong beses ang mura. Sa ngayon, hindi pa daw ilalabas ng A M A Computer University ang mga robot na ito sa industriya. Pupuliduhin pa daw nila ang kakayahan at forma ng mga ito.